Good morning mga idol! Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Story T V. Ngayong araw, magbibigay ako ng kwento, magbibigay ako ng inspirasyon na magagamit nyo para labanan ang mga problema na nararanasan nyo sa sakit ninyo at uh, maibsan at mm, mabigyan ng solusyon. At uh, pag-uusapan natin ngayon mga idol, yung simpleng sakit ng ulo o yung sakit ng ulo na kahit inuman mo ng gamot, hindi nawawala. Pabalik-balik o totally talagang uh, hindi nababago sa mga gamot na iniinom mo. Actually, ang pagkukwentuhan natin ngayon na tungkol sa sakit ng ulong yan ay may kaugnayan sa sakit na GERD o acid reflux. What? Ang layo ng ulo sa sikmura natin o sa tiyan natin. Opo, napakalayo po ng kinalalagyan ng ulo sa pwesto ng sikmura natin. Pero sa aking karanasan, mayroon pong kaugnayan yung hirap o yung pabalik-balik o yung totally hindi nawawalang sakit ng ulo sa acid reflux o sa GERD. <clears throat> Uh, bali mga idol, um, nakaranas ka na ba na uminom ka ng gamot dahil sobrang sakit ng ulo mo? Uminom ka ng paracetamol. Di ba paracetamol, pangkaraniwang gamot yan para sa sakit ng ulo. At uh, marami pa mga pain reliever, umiinom ka, pero hindi naman nababago. Ginawa mo, uminom ka, tapos natulog ka na. Ano? Sinabayan mo na ng tulog para maipahinga mo. Pagising mo, parang ang bigat pa rin ng ulo mo. Parang hindi naman siya nababago. Parang andun pa rin sakit ng ulo mo. Irritable ka tuloy. Ano? Di ba pag masakit ang ulo, irritable ka, lalo na kung may mga kasama ka mga bata na magugulo, may mga maiingay. Ayaw na ayaw mo yon kasi ano, toxic talaga sa ulo mo. Iba eh. Iba yung pakiramdam. Ano? Tsaka ang hirap sa sakit ng ulo, halos lahat ng parte ng katawan mo nadadamay. Ano? Yun yung isa sa mga naging karanasan ko. Ngayon mga idol, sa tuwi ba nagpapacheck up ka sa doktor, nasasabi ba na parte ng uh, sakit nating GERD ang pagsakit ng ulo? Kasi ako, hindi ko na aalala na nasabi sa akin ng mga manggagamot, ng mga doktor.
Pero bakit uh, kasama sa, inisi- sa sinishare ko ngayon ang tungkol sa sakit ng ulo na may kaugnayan sa sakit na GERD? Kasi karanasan ko. Ano? Ito yung ano, ito yung kaibahan ng mga doktor sa mga tao na tulad natin na may ganitong kondisyon. Kasi uh, hindi man to sabihin ng mga doktor, pero nararanasan natin. Isipin mo mga idol, kung naranasan mo din to. Baka ngayon pa lang, habang iniisip mo, sasabihin mo, oo, parang ganyan nga yung nararanasan ko. Actually, kung papakiramdaman mo, kasabay ng sakit ng ulo mo, tumitigas yung ibabaw ng sikmura mo. May something dyan na hindi normal sa tuwing sumasakit yung ulo mo. Pero, ginamot mo ba ang sikmura mo sa oras ng masakit ang ulo mo? O, wala. Ano, wala. Walang, walang, walang naggagamot sa inyo ng ano. Kasi, yun nga, sabi ko kanina, ang layo ng pwesto ng ulo sa tiyan natin. Ngayon, bakit mo gagamutin ang tiyan natin kung ang masakit yung ulo mo? Ganito eh, mas malakas yung pakiramdam ng sakit ng ulo kumpara sa pakiramdam na um, may pagbabago nararanasan yung sikmura mo o may atake yung sikmura mo. Kaya minsan, hindi mo masyadong mapakiramdaman na yung pinanggagalingan pala ng sakit ng ulo mo ay ang sikmura mo. Ano? <clears throat> Ngayon, bakit hindi nadadala o nagagamot ng mga iniinom nating gamot o bakit hindi nawawala yung sakit ng ulo natin sa mga iniinom nating gamot para sa sakit ng ulo? Simple lang ang sagot ko dyan mga idol. Siyempre, ulitin ko, ito ay base sa karanasan ko lang yung mga kinukwento ko. <clears throat> Kasi, kahit gaano kadaming gamot ang inumin mo para sa sakit ng ulo, sa tingin ko talagang hindi mawawala. Kasi, hindi natin uh, nagagamot ang pinanggagalingan ng sakit ng ulo mo. Hindi yan basta lang sumakit. Ano, okay lang sana kung naumpog lang yan, uminom ka <laughs> ng sa sakit ng ulo kasi ang naging sanhi, naumpog yung ulo mo. Mawawala yung sakit ng ulo mo. May pinanggagalingan mga idol. At yun na nga yung sinasabi ko sa inyo at pinag-uusapan natin ngayon. Ang pinanggagalingan ng sakit ng ulo natin, katulad ko, may GERD, posible na sa sikmura. Ako kalimitan sa sikmura ang pinanggagalingan ng sakit ng ulo ko.
Ngayon, hindi lang sa sakit ng... Ngayon nga minsan, umiinom ako ng gamot para sa sakit ng ulo. Pag pinakiramdaman ko, hindi na ako basta umiinom basta eh. Pinakikiramdaman ko muna ang sarili ko saan nanggagaling yung sakit ng ulo. Hindi na ako minsan umiinom ng mga paracetamol o kung ano pang gamot sa sakit ng ulo, yung mga pain reliever. Kasi wala mang mangyayari. Ang tinatapalan ko, yung problema na pinanggagalingan ng sakit ng ulo, yung GERD. Yun yung ginagamot ko. Actually, sa totoo lang, sa karanasan ko, pag yun ang ginamot ko, nawawala yung sakit ng ulo ko. Ganito yan, sample natin. Bigyan kita ng sample. Ito to, tama. Paubos ng tubig ko. Nagbukas ka ng gripo sa tapat ng baso. Ano mangyayari sa baso kapag hindi mo pinatay ang gripo? Aawas, mapupuno, magkakaproblema. Ano magkakaproblema ka kasi aawas yan eh. Kakalat yung tubig. Ngayon, anong gagawin mo? Ano ang anong gagawin mo para di umawas? Lagyan mo ng balde, mas malaki pa dito. Sa palagay mo, hindi na kaya siya aawas? Kasi malaki na. Di ba aawas pa rin? Bakit? Kasi may pinanggagalingan ng pag-awas ng tubig sa, sa um, baso natin. O sa um, drum natin. Ano, pinalitan mo na nga na mas malaki, linagay mo drum na. May pinanggagalingan. Hindi, ang solusyon ay ang magpalit ng lalagyan. Pero yun yung ginagawa natin. Ang ginagawa natin solusyon, dahil masakit ang ulo natin, gagamutin natin yung ulo. Ano? Yung ulo. Ito yun. Yung lalagyan yun. Hindi siya solusyon, mga idol. Ano? Babalik at babalik pa rin. Parang baso. Parang tubig. Aawas, aapaw, at aawas, at aapaw pa rin yung tubig. Kahit na gaano kalaki yung lalagyan. Ano ang gagawin dapat natin? Patayin natin yung gripo. Kasi, yung pag-awas ng tubig, sa gripo nagsisimula. Ang solusyon, yung pinagsisimulan, pinanggagalingan, yun ang gamutin natin. Yun ang acid reflux. Ano? Kahit hindi mo palitan yung baso, hindi siya aapaw. Bakit? Kasi wala nang tubig na pumapatak. Ganon din yung gusto kong ipaliwanag sa inyo mga idol. Pag ginamot mo yung acid, ano, wala nang magbibigay ng sakit sa ulo mo. Wala ka ng sakit ng ulo. Kahit hindi ka uminom ng gamot sa sakit ng ulo, mawawala yung sakit ng ulo mo kasi wala na yung trigger para sumakit yung ulo mo.
Yun lang mga idol. Napakasimple. Sana mm, kahit dun sa kaunting kwento ko, may natutunan kayo. Ano? At saka, isa pa mga idol, uh, gusto ko lang linawin yung mga kaibigan natin na nagko-comment sa aking video, sa aking mga vlog, na kung magaling na din daw ba ako. Ah, alam nyo mga idol, ang sagot ko lang dyan, hindi ako makakapagkwento ng kung ano-anong karanasan kung hindi ko nalalaman kung papaano ko solusyonan yung sakit na meron ako. Ano, yun lang, simple lang. Kasi pag sinabi mong galing, ibig mo bang sabihin, hindi na ako nagkakasakit, immortal na ako? Mortal na tao pa rin ako mga idol. Inaatake pa rin ako ng gerd. Ano, inaatake pa rin ako ng acid reflux, inaatake pa rin ako ng kung ano-ano mga sakit. Kasi normal ako, mortal akong tao, hindi ako immortal. Ano, yung mga sakit natin common na yan, hindi na yan mawawala. Masasabi kong magaling na ako kasi alam ko na kung ano yung mga solusyon na gagawin ko sa tuwing umaatake sa akin yung sakit natin. Ano, isa pa, um, <clears throat> magaling na ako kasi hindi na siya uh, totally nakakaabala sa mga uh, pangkar- mga basic na, gina- na gawain ko o pangkaraniwang gawain ko o yung mga trabaho ko. Ano, kalimitan sa atin, istorbo talaga yung sakit natin. Uh, hindi na tayo makapagtrabaho. Pero ako, normal na lang sa akin. Ano, tuloy ang trabaho ko. Hindi na ako natatakot. Nagagawa ko na yung gusto kong gawin. Nakakain ko na nga yung mga gusto kong kainin kasi hindi na siya uh, nakahadlang. Kasi alam ko na kung anong gagawin ko sa tuwing aatake yung sakit natin. Yun ang sinasabi kong paggaling ko. At sana kayo rin, magawa nyo yun. Yun lang mga idol. Bye-bye at uh, thank you sa walang, pagsa- walang sawang pagtangkilik sa YouTube channel ko, sa Arvz Story T V. Paki-like, paki-subscribe, paki-share na kumalat at mapanood ng mas marami, makatulong tayong pare-parehas. Mahirap ang kondisyon, ang sakit natin. Kasi may kasama yan ng takot sa ating sarili. Nasa isipan natin. Bye-bye po!